Good morning,
Kaya natural lang na umuwi ako dito.
Pero hinahanap ka ng mga pulis. Dahil sa ginawa mo kay Tina.
Trabaho na ulit ang mangyan.
Handog ng DZRH
Napakalamig. 7 degree dito sa Riyadh.
sa kanyang panahon. Pinakamasakit sa isang ina ay ang matapos gawin ang lahat para sa anak, ay bigo pa rin siyang mapabuti ito. Ito ang naging karanasan ni Selena sa ating dulang sa kanyang panahon.
Panahon.
Ayan. Nakuha ko ng lahat ng pera niya dito sa aparador. Jackpot na naman kami nito. Yan. Alis na ako. Bago pa siya magising.
Jojo! Bakit ka narito sa silid ko?
Buwisit naman. Nagising.
Kinuha mo yung pera ko dyan, ano?
Maramot ka eh. Ayaw mo akong bigyan kaya kinuha ko.
Ibalik mo sa akin yon. May mga babayaran ako.
Ano ako, tanga? Kahit maglupasay ka pa dyan, hindi ko ito ibabalik.
Maawa ka naman sa akin, Jojo. Malaking halaga yan.
Yun nga ang gusto ko eh. Para mas matagal ang happy-happy namin.
Jojo! Jojo, huwag ka umalis! Ibalik mo yung pera ko! Jojo! Wala ka na talagang awa. Wala ka na pagmamahal sa akin bilang iyong ina.
Ah, yun naman pala nangyari. Kaya nung dumaan ako sa grocery mo, wala ka. Kawawa ka naman.
2 linggong kita ng grocery yung ninakaw niya. Rhodora, saan ba ako nagkamali? Paano naaantay na gawin to sa akin ng aking anak? Naging mabuting ina naman ako sa kanya. Binigyan ko siya ng edukasyon at magandang kinabukasan.
Kaya lang, ang anak mo ang kusang pumili sa maling landas.
Oo nga. Tama si Mang Lucio, Selena. Hindi mo kasalanan yung pagkaligaw ng landas ni Jojo.
Dapat kasuhan mo siya dahil sa ginawa niyang pagnanakaw sa'yo.
Yeah.
Para matuto siya ng leksyon.
Yun nga kaya ang dapat kong gawin.
Anak, hindi mo dapat ipagkibit balikat ang nangyari. Baka ulitin pa niya yon. Alalahanin mo, lulong siya sa bawal na gamot.
Oy, kung hindi mo kaya,
Balikat ang nangyari. Baka ulitin pa niya yon. Alalahanin mo, lulong siya sa bawal na gamot.
Oy, kung hindi mo kaya, ito na lang ang gawin mo. Lagi mong ilak yung kwarto mo. Para hindi na siya makapagnakaw pa sakaling bumalik pa dito.
Okay. Ibang klase ka talaga, Joe.
Siyempre.
Kapag sinabi mo, natutupad.
Ako pa?
Gusto mo ng maraming binabata, eto na. Ang dami nga.
Oo. <laughs> Eh, di bilib na bilib ka talaga sa akin, Tom.
Bilib na bilib, tol. At mula ngayon, King Jojo na itatawag ko sa'yo.
Ano? Ha?
Ha?
Si King Jojo?
Eh dahil para kang hari, lahat ng ginusto natutupad. <laughs>
Ay, sir ah. Mula ngayon, ako na si King Jojo.
O, di ba?
Ha?
Oo.
<laughs> O, paano?
Ha?
Tom, alis muna si King Jojo, ha?
Oh. Saan ka pupunta?
Eh, may hinahanap ako eh.
Ha?
Gusto ko ng iba pang trip to heaven.
Magnanakaw na naman. Grabe.
Kinakabahan ako ah. Bakit kaya? Sanay na naman ako mag-isa sa kwartong tinutuluyan ko.
Baka nagdadala pa.
Buti pa, ilak ko ng pintuan. Total, gabi na naman. Pagkatapos kong isara ang pinto at bintana, makikinig na lang ako ng radyo hanggang antukin ako. Ah! Diyos ko!
Kumusta, Tina?
Si Jojo, ang pula ng mga mata niya.
Oh no!
Naku, nakadrag.
<laughs> Hindi ka na nakasagot.
Ano kailangan mo? Bakit bigla mo binuksan ang pinto nitong bahay ko?
Papasok muna ako.
Hindi kita pinatutuloy! Hindi ka dapat pumasok!
Uy! <laughs> Suplada! Okay yan! Para mas exciting ang trip to heaven natin, ha?
Lumabas ka dito. Sisigaw ako!
Sisigaw ka? Ha?
May baril ka!
Oo! Halika! At puputok ito. Oras na sumigaw ka!
Huwag! Huwag, Jojo! Maawa ka sa akin!
Uy! Ang kinis ng balat mo.
Jojo!
Sarap mo ka.
Huwag!
Maging mabait ka sa akin para maawa ako sa'yo.
Hindi!
Naiintindihan mo?
Tinutukan niya ako ng baril at pinasok sa inuupahan ko!
Naku.
Sobra na talaga yung batang yan.
Pakulong mo na kasi.
Kahit ang ibang tao, pinipinsala na niya.
Dapat kasi, hindi niyo kinukonsinti, Aling Selena. Dapat
Dapat pinarehab niyo na siya! Ginawa ko na yon, Tina. Pero binalikan pa rin niya siya buo na makalabas sa rehab.
Hindi ko siya mapapatawad sa ginawa niya.
Anong gagawin mo?
Kakasuhan ko siya, Mang Lucio! Gusto ko mabulok siya sa bilangguan!
Ay, Selena, sobra yung perang binayad mo sa akin, oh. Oh, eto.
Ay, sobra ba?
Oo.
Naku, maraming salamat sa pagsasabi mo, ha? Pasensya ka na, Rodora.
Ano ka ba naman? Ano ba lang yung iniisip mo? Yung anak mo na naman bang rapist?
Rodora, wanted na siya ngayon eh.
Kasalanan niya yun. Huwag mo naman sabihin tutulungan mo.
Hindi ko alam. Naguguluhan ako.
Sugapa na sa bawal na gamot yung anak mo. Hindi lang siya basta nagnanakaw ngayon, ha?
Hindi rin
Nang-rape na rin siya. Ay sana maisip mo yon. Maawa ka sa ginahasa niya.
Nakatapos na ako mag-shower. Ay, sana naman makatulog ako ngayon.
Siya, nandiyan yung anak ng demonyo.
Ilang gabi na ako hindi mapagkatulog.
Ano tayo ng tinapay.
Lalabas na ako ng banyo.
Hello, Mami.
Nako, nandiyan na yung demonyo mong anak.
Jojo! Jojo, bakit ka narito?
Bahay natin to, kaya natural lang na umuwi ako dito.
Hinahanap ka ng mga pulis dahil sa ginawa mo kay Tina.
<laughs> Ang gagang yun, nagsumbong pala.
Anak, hindi mo dapat ginawa yun. Malaking kasalanan yun sa Diyos.
Kaya ikaw na lang ang pinuntahan ko eh. Para wala ng problema.
Anong ibig mong sabihin, Jojo?
Ikaw ang isasama ko ngayon sa trip to heaven ko.
Anak, huwag! Maawa ka sa akin! Nanay mo ko! Sa akin ka nanggaling!
Naku, totoo nga palang may sakit ka. Kaya hindi mo nasasagot yung mga text at tawag ko. Paging yung pag-file mo ng kaso laban sa iyong anak.
Napakasakit, Rodora. Ang sakit. Bakit ko sinapit ito? Naging masamang ina ba ako?
Kinonsente mo kasi.
Magpakatatag ka, Selena. Matatapos din ang problema mo na yan.
Ngayon, dalawa na ang kaso niya, rape. Maliit na ang kanyang mundo.
Kaya nga, ihanda mo ang iyong sarili sa maaari pang maganap. At sana, huwag mong isipin, tinalikuran ka na ng Diyos.
Aling Selena? Mang Lucio? Mang Lucio, buksan niyo po ang pinto!
Bakit, Tina? Ano nangyari?
Mang Lucio, napanood ko sa TV si Jojo!
Nahuli na ba siya?
Patay na ho siya! Binaril daw po niya ang isang pulis habang dinarakip siya. Wala na ho si Jojo! Wala na ang walang iyang nagsamantala sa amin!
Ayaw mo kunin ang kanyang bangkay?
Oo, Rodora. Bahala na sila sa lalaki yun. Wala na akong pakialam. Kahit itapon pa nila sa ilog.
Selena, nauunawaan ko ang iyong nararamdaman. Pero sa kabila ng lahat, anak mo pa rin siya.
Bakit ba kinakampihan mo pa lapastangang yun? Walang hiya siya.
Hindi sa kinakampihan ko siya. Galit na galit din ako sa kanyang ginawa. Kaya lang bilang ina, dapat pa rin bigyan mo siya ng maayos na libing. At kung wala na sa puso mo ang pagmamahal sa kanya, alang-alang sa Diyos, magpatawad ka para gumaan na rin ang iyong kalooban.
Totoo ba ang sinabi mo, anak? Kukunin na natin ang bangkay ni Jojo.
Opo, Papa. Tama po kayo ni Rodora. Dapat ko pa rin siyang bigyan ng maayos na libing. Nagkasala man siya sa akin. Ngunit nasa Diyos na ang paghatol sa kanya.